Hello mga kapakners! Welcome back to our YouTube channel. It's Pakners Farm Vlog, ang kapakners nyo sa pag-aayupan. Tulad ng 45 days, free-range chicken, native chicken, gansa, at mga kambing. So ayun na nga mga kapakners, nakakalungkot isipin na ang dating madamo at lunti ang bakanting lote na iyan na pinapastola namin ng aming mga alagang kambing ay nagmistulang disyerto na bunsod ng El Niño dito sa aming lugar, ang bayan ng Mansalay. Nakakalungkot dahil sa sobrang init na talagang wala pang kaulan-ulan, kaya talagang naubos yung luntiang damuhan, ultimo pati mga malalaking puno ay halos nalalanta na rin. Kaya naman, kayod ang aking mga magulang sa pangungumpay ng mga sariwang damo para sa aming mga inalagaang 15 kambing. Nang sa gayon ay mapanatiling malusog ang kanilang pangangatawan. Ang karamihan sa aking mga pinaalagaang kambing ay tinatalian na at sa labas na lang ng lote namin pinapastol. At heto na nga ang aking update para sa inyo.
Kung mapapansin nyo mga kapakners, talagang said na said na yung damo. Ito pong area na ito dati ay talagang halos hindi po yan makitaan ng bakanting lupa. Talagang purong, purong damong-damo po yan mga kapakners. Pero pamula po nitong tumingkad yung sikat ng araw tapos malakas yung hangin. So ito na po yung lugar na pinagpapastulan namin ng kambing. Talagang mapapansin nyo po na ubos na ubos po talaga ang aming mga o yung damo na dapat ay pinagpapastulan ng aming mga alagang kambing. Kaya napakahirap po talagang magpataba ng kambing dito sa lugar namin. Tingnan nyo naman guys, tingnan nyo mga kapakners, oh. Halos wala kayong makitang kulay green na damo dito sa lugar natin, sa lugar na ito. Yan, talagang tuyong-tuyo po. Pero okay naman guys, yung mga alaga kong kambing nandito pa rin sila. Halos hindi rin namin kasi inilalabas kasi nga po dun sa ibang sa labas po na yan, tulad po labas po niyan, talagang wala rin pong kadamo-damo. Halos talaga pong patay na patay ang damo. And nadala din po kami na magpastol ng kambing kasi nga yung iba pong mga nagpapastol halos nagpapanabay-panabay lahat. So ang nangyayari, yung mga anak po namin nasama dun sa ibang mga kambingan. And sadly to say ay nawalan din po ako ng isang kambing, yung anak. Yun po ay dahil sa siguro po dun sumama or may nagtangka talagang kuhanin. Yan, ito po yung aking mga alagang kambing. Yan, magaganda naman po ang katawan, malulusog. Actually may buntis po ako, ito pong kulay puti na ito. Ayan.
Yan, buntis po yan. And yung iba po namin kambing ay nandito. Ayan. So nakakaawa nga lang po at gawa ng wala talaga po silang makain dito sa loob ng compound na ito. Kasi ito po yung compound na pinagawan ko dati ng bakod, yung net. Itong net na ito. Yan ang pinagawa ko dati. Ang problema ay nung nagtagtuyot, ay di, ayan na ho ang hitsura. Tingnan nyo naman guys. As in, walang wala hong damong kulay green na mapapakinabangan ng aming mga alagang kambing. Pumuputol pa kami ng mga sanga ng paper tree para lang may mapaipakain sa kanila. So yun po dito sa Mansalay guys, nakakalungkot dahil ganito yung nangyari. Ayan, sana naman mabigyan na ng pagkakataon or umayos ang panahon, umulan dito sa lugar namin para naman manumbalik yung or sumibol muli yung mga damo dito sa lupa namin. Ayan. So 'di ba? Kung mag-aalaga ka sa ganitong lugar, nakakalungkot dahil nga ayan, wala ka talagang mapapakinabangang lupa. Ayan. O, yun, o. Okay naman, ito na nyo po ito. Meron kaming alagang kambing dito. Yan, oh, buntis po yan. Yan, sana dalawang anak. So actually, ang kambing po namin dito ay nasa 16. Anim po. 16 sana, nawala lang yung isa.